She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back.
Gamol, halika muna nga saglit. Tulungan mo muna nga ako dito. Mamaya ka na mag-cellphone dyan.
Ano bang gagawin?
Salin mo muna tong dishwashing at ako'y nagluluto. Baka maglasang sabon yung kamay ko. Yung niluluto ko, lalasa yung sabon.
Ay, ano naman? Malabo itong mata ko eh.
Hindi na mo. Saglit lang naman.
Maybe this time love won't end.
Ay, nako. Aabutin ka siyam-siyam dyan. Ito, gamitin mo, oh. Yung budo.
Ginagawa mo.
Ang liit ng butas eh.
Ay, nako. Hindi ganyan. Yung malaking butas, ilagay mo dun sa ibabaw. Ay, nako. Tingnan mo, katangahan mo. Yung maliit na butas, ilagay mo dun sa pinakabibig.
Matatapon to eh.
Ano mo naman kasi yan? Napakatanga mo naman ay. Gamitin mo kasi yung ulo mo. Hindi yung sunod ka lang ng sunod.
Maybe this time it'll be love and they'll find.
Ang hirap eh.
Ay, tanga-tanga ka talaga kahit kailan ka.
Hindi ko maintindihan.
Bobo ka.
Wagkanggamol.